Hey, what's up guys? This is Johnlerie Serrano and welcome back to my channel. So for today's video, napag-isipan ko na buksan ko na yung mga inipon ko sa Alkansya, which is puro coins na dirhams. So this is supposed to be last year pa, September, and pinag-ipunan ko ito for my travel sa Armenia sana. Ito sana yung gagamitin ko. Pero may mga blessings na dumating last year, so hindi ko siya na-open, hindi ko siya nagamit, kaya ngayon ko lang siya i-open. Ito siya guys. Ayan, ganito siya kalaki. Punong-puno to ng coins. Dito sabi niya, Thailand, di ba? Tapos yung isa, ito, Armenia. Ayan, puro coins to guys, na dirhams. Tapos ito, punong-puno din to ng coins. Ito ay bigay sa akin ni best friend Chris. Coin purse din siya. And then, napuno silang tatlo. Meron din ako dito malapit ng mga lahatin na coins. Excited ako kung magkano yung mga naipon natin. So, without further ado guys, watch nyo tong video hanggang dulo para malaman nyo kung magkano ang ating naipon. Let's do it! So, una natin buksan tong mga delata kasi sila yung mahirap buksan. Ayan, guys. <laughs> Oh, dami. <laughs> Dami niya. Meron pang tigpa five pala ang dalawa. Buti hindi natunaw. Isa pa lang tong lata guys. Meron pa yung pangalawa. So, saan ko ilalagay? Dito na lang muna. So, dito natin siya lalagay guys. Tingnan natin kung magkano siya. seven, eight, nine, ten, twenty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, ten, ten. So yun guys, tapos ko na bilangin yung first na lata. So nakaipon ako doon ng three hundred ninety-five dirhams. So buksan na natin yung pangalawang lata. Ito na yung pangalawang lata guys. Uy. So bilangin na natin siya guys. two, four, six, eight, ten, ten, twenty, thirty-eight, forty. Ayan. So guys, yung sa pangalawang lata, nakaipon tayo ng three hundred eighty-nine. So yung una is three hundred ninety-five, pangalawa three hundred eighty-nine. So i-next na natin to guys. Kaya, ayan, bubuksan natin siya dito. Yun, ulo.
Sa ulo yan natanggal guys. Sorry. Yun lang. Ay, madami din siya. So, bilangin na natin guys. <clears throat> two, four, six, eight, ten, twelve, thirty-four, thirty-six, twenty-eight, forty-eight, fifty, eight, eighty, eighty-eight, two hundred sixteen. So, yung, yung naipon natin dito sa Soldier Alkansya is two hundred sixteen dirhams. Next. Next guys, ito, last. two, four, six, eight, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, eight, one hundred, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty-one, one hundred eighty-one. So, tapos na tayong i-open lahat guys. I-compute natin kung magkano yung total niya. So, sa unang lata, meron tayong three hundred ninety-five plus sa pangalawa, three hundred eighty-nine plus dun sa Soldier, meron tayong two hundred sixteen plus dun sa bottle, meron tayong one hundred eighty-one. So, total niya guys is one thousand one hundred eighty-one dirhams. one thousand one hundred eighty-one dirhams. So, i-convert natin sa peso. Sabihin na lang natin fifteen. Palitan ng one dirham. So, one thousand. So, one thousand one hundred eighty-one times fifteen. one thousand one hundred eighty-one times fifteen equals. So, sa peso guys, nakaipon tayo ng seventeen thousand seven hundred fifteen pesos. So, ayun. So, for more videos guys, don't forget to like, subscribe, and comment down below. Ipon Challenge. Bye! So guys, ito yung ano, pinag-ipunan ko. Sa dalawang lata, itong Soldier and itong coffee <laughs> bottle. Ayan siya.